Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan, lalo-lalo na po ang ating kapwa pong OFW. Mag-ingat po tayo kahit saan man bansa po tayo nagtatrabaho. Mag-ingat po tayo palagi sa ating mga trabaho dahil tandaan po natin may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Di po ba? Ganun po din po ang ating mga mami, mga daddy, mga kuya, mga ate, tita, tito, lola at lolo sa Pilipinas po ay mag-ingat po kayo dahil po ang weather natin sa Pilipinas ay paiba-iba at sana ay lahat po ay nakapagboto, no, sa barangay election. So dito, meron po tayo ngayon bibigyan ng reaction. Ito pong part 2, kaagad po, no, may part 2, napakaganda pong resulta, no, sa kay Erika na vlog ni Roel of Malalag. Pero bago po tayo guys pupunta doon sa ating reaction video, nais ko po muna, suportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Siyempre po guys, no, dito si Roel of Malalag. Sa mga bago pa lang po dito sa aking channel, so huwag po natin kalimutan si Roel of Malalag. Suportahan po natin at si Rochelle Morales Vlog. Ganon din po guys ang mga kasamahan po nila, no, mga The Rocks, isuportahan po natin at ganoon din siyempre ang pamilya ni Roel of Malalag sa Mindanao na sina Kalingap Awi, si Kuya Awi, si Kalingap Angeli, si Bila Ayop na pinsan niya, no, doon sa Davao ay wag po natin kalimutan at syempre po nandun po ang kanyang mga pamilya. At dito din po sa Pilipinas, wag po natin sa partner Rochelle, wag po natin kalimutan si Daddy Donald, suportahan po natin, no, at ang kanyang mga kapatid at si Stariray, wag po tayo guys mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload dahil syempre po sa hindi po natin pag-skip ng ads sa kanilang mga upload ay nakakatulong po tayo sa kanilang paglingap, di po ba? At syempre makisuyo na rin po si Ate Yolly's Vlog sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog.
Please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa about video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go, puntahan po muna natin guys itong ating nakuhang video clips sa kay Roel of Malalag. Dito po ay sa part 2, no, ng kanyang pag-vlog kay Erica na naging viral to si Erica, no, na talagang kunti na lang magiging 100K views na ito si Erica, no, naka 100K na ata ngayon. Dahil sa dami pong naantig na puso dito kay Erica. Kaya let's go, samahan niyo po ko guys. Puntahan po muna natin ang ating video clips bago po tayo magbigay ng ating komento.
Tulong po sa amin. Hindi po namin naasahan ito talaga. Pero sobrang salamat po talaga. Sa mga tumulong po, sobrang salamat po.
So ngayon po, ngayong araw na ito ate, gusto po namin, yun nga po, gustuhin mo namin na isama kayong lahat sa ating pag-grocery. Eh, kaso hindi kaya ng ating sasakyan. So gusto po namin isama si Erica, tsaka yung kapatid po niya, no, para kayo yung mamimili ng grocery ninyo ngayon. Bakit po naiyak po kayo?
Masaya lang po. Kasi talaga po talaga dumadating na yung tulong sa mga amin ng mga pamilya ko, sa anak ko. Kaya nagpapasalamat po ako talaga. Kasi masusuportahan na po yung pag-aaral niya ngayon po. Makakapasok na siya, may pambaon na siya sa araw-araw. Kaya po maraming maraming salamat po sa mga tumulong sa anak ko. Yun lang po. Sa Kalingap po.
Po, sa Team Kalingap.
Sa Team Kalingap po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Mga Kalingap, gusto ko lang din pasalamatan, no, yung isang sponsor po from Chicago kasi nagtanong po siya kung magkano daw nga abutin para ipaayos itong buong bubong po nila. Ayan, salamat po. Grabe, ipapaayos po natin. No? Since andito si Kuya Alex, may estimate po, no? Ma'am, salamat po sa iyong tulong. And mag-update po ako sa inyo kung ano pong mga napag-usapan po namin ngayon at ilang mga materyales po ang kakailanganin para po sa kanilang bubong dito. So habang Erica, masaya ka lang.
Po.
Oo. Ito, anong pangalan nito?
Fiona po.
Fiona, anong message mo, Fiona?
Marami pong salamat na nag ano po sa amin.
Basta dalawa na dalawa, mga kalingap. So, ayan. Oh. Isipin niyo na lang na andito na ang Team Kalingap, no? Siyempre, matutulungan na kayo. At palagi lang mag-pray, no? Para marami pa yung mga blessings na darating. And siyempre, sasali natin sa dasal yung mga taong tumulong sa inyo, no? Ayan. So, yun po mga kalingap, abangan niyo po.
So, tayo sa ano, school supply. Saan ito? Ito? Maliit lang daw. Ano ba dapat ito? Ito. Ikaw. Order mo. Siya. Pero mag-medyo. Tapos ka sa Jollibee, gusto niyo? Ay, grabe. Sige, bago yan. Ihatid muna natin ito, mga kalingap. Minamahal po ng mga sponsor. So, yun po ate. Grabe. Ano pong nararamdaman niyo po? Na ang dami pong mga groceries po.
Sobrang saya po.
Siyempre, may bigas po tayong inuna. At meron din pong mga kagamitan po para po sa mga anak po ni ate. Ate Christy po, ano?
Christina po.
Christina. Sige po ate, ano pong message niyo po sa lahat ng mga tumulong po sa inyo?
Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa aming mag-ina. Malaking tulong po ito. May bigas na kami, may grocery pa. Kaya salamat po sa lahat ng sponsor na nagbigay sa amin at tumulong. Sobrang laking pasalamat ko po sa inyong lahat. Lalo na po sa Team Kalingap. Maraming maraming salamat po. Sobrang laki na pong tulong ito sa aming mag-iina. Sobra-sobra na po. Kaya po sobrang pasalamat po ako. Hindi ko po akalain ganito ka.
Nakaiyak naman po mga kalingap.
Hindi ko po akalain ganito. Sobra-sobra po talaga. Hindi ko po ina-expect na ganitong karami tutulong sa aming mag-iina. Kaya sobrang salamat po.
So ayan, di po ba guys, nakita natin dito no, napuntahan dahil yun nga masayang ibinalita dito ni Roel na meron pong nag-sponsor, no? Maraming nag-sponsor kay Erika at lalong-lalo na may nag-sponsor po sa kanilang pagpa-repair ng kanilang bubong, di ba? Dahil ang bubong nga guys ay Medyo talagang hindi na kaya, no? Sirang-sira na, may butas na at tumutulo nga, sabi nga ng nanay, ay tumutulo noon ang kanilang bahay. At dito napakaganda dahil marami po ang nag-response, no, sa mga gustong tumulong. Iyon lang po guys, no, sa mga gusto pong tumulong, huwag po nating kalimutan po na mag-message lamang kay Roel sa kanyang FB page, di po ba? Dahil malaki po ang inyong naitutulong dito. Nakita natin guys, no, ayan, nakita nyo sa thumbnail ko, Erika first time pumasok ng grocery kasama nga nito guys ng kanyang kapatid, di ba? Dahil grabe itong bata na ito sa kanyang murang edad, dahil hindi mo akalain guys, no, sa murang edad niya, sa 12 anyos niya ay kumalong na siya ng isang pamilya, di ba? Grabe, parang hindi mo guys ma-imagine dahil tayo sa ating mga nakaraan ay tayo sa edad po natin na yan ay talaga nasa eskwelahan tayo. Totoo, shout out sa mga kasing edad na nagkasing edad ni Erika na naglalaro pa ng mga Chinese garter noon, di po ba? Dahil yun po ang atno natin noon, dahil parang laro tayo, no? Pero ito dito nakita natin na napuwersa po siya sa paggawa ng paghanap buhay kung paano makakain ng kanyang mga kapatid dahil gawa nga sunod-sunod sila at ang kanyang ina ay hindi makapag trabaho o kumita masyado dahil gawa sa kailangan magbantay na lamang ng kanyang anak. So dito guys, hindi po natin dito binabash ang kanyang nanay, pero sana naman ito ang kanyang ina ay <laughs> tama yung sinabi ni ano no, sinabi ni Kuya Alex Vlog na although na pabiro yun ni Kuya Alex, pero kung maintindihan po sana ay tama po yun na mag-family planning. Dahil sobra po sa 12 anyos ang iyong panganay, tapos apat ang kasunod, parang hindi po ano no, hindi tawag nito, walang family planning, walang plano, hindi na iplano ang pagganong pagkaanak. Dahil sana ay pinaka the best kung magkaanak ka, di po ba, ay dapat is naka sa 3 years ang pag-anggap ng bawat anak mo, hindi yung sunod-sunod, di ba? Kaya, pero syempre, yun nga guys, ang masabi ko, hindi natin to pwede namang, hindi natin to maibas, hindi natin pwedeng ibas to ang nanay ni Erika dahil nga syempre, ito po, sana maintindihan na iba pang manonood, di ba? Na ito po ang mangyayari pag ikaw ay kulang sa pag-aaral or kaalaman, di ba? So, kulang sa kaalaman na hindi mo po, parang hindi po nila naisip yung futuro, future ng mga anak nila. Paano ang future ng mga anak ko? Tama na ito, hindi na tayo magdagdag. So dapat nandun, no, nandun sila sa pag-iisip sa stage na yon, na isipin po natin na wag po tayo sige lang ng sige ng anak ng anak dahil isipin po natin ang mga anak natin na magkaroon ng kinabukasan. Hindi lamang tayo anak ng anak. Pero si dito guys ay nandito na ito, malaking pasasalamat ng pamilya na ito dahil syempre natagpuan sila ni Marios Vlog. Shout out po kay Marios Vlog. Yun nga guys, no, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito kay Marios Vlog, sa napakasipag na scouter, ay pasubscribe po natin Marios Vlog. Dahil ito napakasarap pakinggan na meron po tayong natulungan na kapwa natin Pilipino, di ba? Dahil napakaganda na natagpuan ito, napakaswerte natagpuan sila ni Marios Vlog at yun nga ay ni-refer naman ni Marios Vlog kay Roel of Malalag. At napakaswerte guys dahil napunta kay Roel of Malalag. Alam naman natin si Roel ay hindi po magpabaya sa kanyang mga na-scout. At dito nakita nga natin, no, ang pagpunta ni Roel sa kanila ay talagang nakita natin ang kanyang ina ay talagang napaiyak, nahagulgul dito sa iyak dahil sa tuwa na maraming tumulong. Si Erika, nakita naman natin muli na talagang si Erika napakarupok ng luwa, mabilis siyang umiyak, no, na nakita naman natin dito sa ekspresyon ng kanyang ina, no, sa kanyang pag-iyak ay talagang totoo. Hindi po yung minsan meron tayo kasi nakikita ng mga nabablog na parang yung iyak is nag-aarte. Pero dito nakita natin guys, yung iyak talaga ng ina ni Erika ay talagang genuine ang kanyang pag-iyak, di ba? Totoo po ang kanyang pag-iyak na sila din mismo ay hindi makapaniwala, no, sa kanya na meron palang tutulong sa kanila na mapaayos din ang kanilang bahay. Dito napakaganda at nakita natin, napatunayan natin na si Roel of Malalag talaga ay unti-unti po talaga umaangat at unti-unti po nag-i-improve ang pagbablog ni Roel, no? Dahil syempre nasubaybayan natin si Roel mula pa nang sa Davao siya nagbablog. Alam po natin the way siya mag-vlog noon. Pero dito guys, nakita natin na talagang nag-i-improve si Roel din sa kanyang pag-vlog niya. Kaya dito, napakaswerte ito ang nanay ni Erika at sa Erika na rin dahil yun nga ay hindi lamang ito sila na nabigyan ng ayuda ni Roel sa mga groceries, kundi ang pagpaayos ng bahay. Importante po yung pagpaayos ng bahay. At syempre siguro naman masabi natin sa pagpaayos ng bahay nila ay matuto na rin din po, no, sila na medyo magligpit, no? Ang masabi ko dito sa mga charity vloggers like Roel, kay Kalingap Rab, kay Kuya Val, kahit sino pa pong mga charity vloggers. Minsan, hindi lang tayo ay parang nagbigay ng tulong or ayuda sa ating mga beneficiaries. Siguro is maigi rin, maganda rin na medyo minsan ay turuan din natin ang ating mga beneficiaries kung paano maging masinop sa bahay. Di po ba? Yun ang pinaka the best dahil para sa akin itong mga ginagawa nila Roel ay napakaganda po, no, na maturuan din ang pamilya, lalo-lalo na ito nang nasabihan nga ni Kuya Alex na Mag-family planning, hindi mag-family planting. Natawa talaga ako doon. At least grabe yung ano, mga sense of humor ni Kuya Alex palagi sa kanilang mga vlog. At dito nakita natin guys talaga sa mukha ni Erica at ni Fiona ng kanyang kapatid, no? Sa pagdala ni Roel of Malalag sa grocery ay talagang namangha ang dalawang magkapatid na parang hindi nga nila alam kung anong nilang damputin. Pero dito nakita natin guys kung gaano ni Erica ang pagkanyang pag ano sa pag-care sa kanyang mga kapatid, no? Dahil ang una-una niyang dinampot nakita natin dito guys, so walang iba kundi yung gatas. Gatas na Bear Brand ang yung pinakamalaki, no? Napak yung na ano niya dahil iniisip niya kaagad ang kanyang mga kapatid pa na dumidede na kailangan pa ng gatas. Napaka dito mo makita sa bata guys na may pagmamahal sa kanyang mga kapatid, di ba? Ay, siyempre, nagpapasalamat po tayo sa lahat po ng mga sponsors, lalong-lalo na sa nag-sponsors po galing sa Chicago, na dito nag-sponsor po no sa kanyang bubong, sa bubong po ng bahay ni na Erica. Dahil yun nga, nakita natin guys, yung bubong na yun ay talagang mababa lang, no? Halos malapit lang sa ulo ni Roel nga, at saka yung kanilang sahig ay bakbak bakbak na yun, at meron pa rin po talaga sila dito may i-repair kahit na at least po dito ang i-repair ni na Roel ay hindi na masyado malaki, no, dahil meron ng tawag dito, may simento, may hollow blocks na ang bahay nila. At dito nakita naman natin dahil dito nga sinabi ni Roel, no, na binilhan niya ito ng grocery, mga school supplies, mga gamit sa eskwelahan, sina Erica at ang kapatid, mga uniform, mga sapatos at bag, no, kompleto, binili talaga nila Roel kompleto. At doon guys, nakita ko pa na parang naano ko na yung bata, parang makita mo na, tawag nito, parang tawag yan, na ano kagad na makita yung sausage, yung hotdog, no? Na parang gusto niyang, yung ano mo talaga na talagang hindi sila talaga nakatikim ng mga ganong klaseng pagkain, di ba? At dito yung bahay na ito nila ay madali lang dahil dito nakita natin dito guys sa vlog nga, pangalawang vlog na ito ni Roel sa kanila, yun, di ba? Yung parang tinutulugan ng mga kapatid niya ay nasa semento lang, nilalagyan lang ng banig ng nanay niya, no? Tapos nakahiga sa semento, hindi rin po yun maganda sa mga bata na nakahiga lamang sa semento, di ba? Kaya napakaswerte itong mga beneficiaries ng Kalingap dito sa mga nakita naman natin kung paano ni Roel, no? Paano ni Roel maglingap, paano niya binabalik-balikan ang kanyang mga beneficiaries, binabalikan para bigyan hatiran ng ayuda. Ito po ang pinakamaganda sa kanila, sa Kalingap kina Roel, dahil hindi po itong klase ng kanyang paglingap, hindi po yung klase na pagbigay ng isang beses, pagbigay ay wala na, tapos na, goodbye na, nakapag-vlog na ako. Hindi po siya gano'n, no? Nakita natin guys talagang Binabalik-balikan ang kanyang mga beneficiaries hanggang sa ano pang mga kailangan. At dito, may isa tayong, ito ang sa akin, medyo opinion lang, no? Nakapag-opinion ako sa isa po natin kasama sa reactors dito kay Roel, kay Reychelle at kay Roel. Nabanggit ko nga na mas maigi pa sana siguro ito kung magkaroon ng ano no, ng, kasi puro mga bata guys, mga bata ang halos nakita natin natutulungan ni Roel is halos mga kabataan at senior citizens, di ba? Siguro mas maigi din to si Roel ay magkaroon po ng mga scholar ng mga kabataan, no? Dahil para po, siyempre minsan dito mga kabataan ay hindi nakakapag-aral dahil wala nga silang mga baon, walang pamasahe, naglalakad. Siguro it's better na maging mangyari din na like sa kanilang channel, nagla-live, na mabigyan sila din ng ano no, ng scholarship itong mga kabataan na ito kahit na sa 500 sa bawat buwan na at least pamasahe at baon-baon ng mga bata, di ba? Napakaganda po maging dagdag ng kulat, dagdag program sa kanilang mga pagbablog, no? Dahil, and then, hindi lamang po guys sa nagbigay ka ng scholar sa bata, kundi pinaka the best maganda yung may get together ito ang kanyang mga binablog, kagaya ni na Boy Saging, mga kapatid ni Boy Saging at dito si na Erika, ay ma-get together ni na Roel, no? At least magkita-kita din ang mga kabataan na kanyang natutulungan at magkaroon sila ng mga testimony, living testimony sa bawat isa sa kanila no kung paano sila tinulungan ni Roel of Malalag. Di po ba? Siguro mas maganda din ang ganun ang mangyayari. Parang may mga programa siya hanggang sa mapatapos yung mga bata sa pag-aaral kahit na elementary or high school. Dahil dito nakita natin guys sa kanilang lugar ay medyo parang pahirapan no ang mga pamilya nga dahil siyempre nasa hindi naman ito natawag na syudad. Yung minsan mga magulang ay talagang minsan kulang din, hindi rin naabot ng kanilang pag-iisip ang magiging desisyon o paano masabi, magawa nila nun sa kanilang mga anak na ganun. Pero andun po, nandyan po si Roel na napakaswerte na sila na rin mismo no nagsasabi sa mga beneficiary, sa magulang na kung dapat ganito talaga ang dapat gawin. 'Di ba? Napakaganda pong ganito na hindi ka lamang nag-charity kundi natuturuan mo pa ang iyong beneficiaries kung paano ipursige ang buhay nila. Di po ba?
So, dito guys, abangan po natin dahil dito, grabe, abangan po natin kung paano po to ni Roel, no, mapasabay na mapaayos din ang bahay nito ni na Erika. Dahil alam po natin, dalawa po ngayon pabahay ni Roel na magka sabay, no? Kaya patuloy po, hinihingi po namin sa lahat po ng mga sumusubaybay, lahat po ng mga viewers dito kay Roel of Malalag at sa buong Kalingap, ay huwag po tayo guys mag-skip ng ads sa mga video upload po nila dahil nakakatulong po talaga tayo sa kanilang mga paglingap na ganito. At ganun din sa mga sponsors, sana hindi po kayo magsawa sa pagtulong dahil alam po natin ang inyong pagtulong ay may balik po yun, no? Ang Diyos ang nakakita sa inyong pagtulong, siksik liglig ang ibabalik po sa atin sa ating pagtulong. Ganun din po, na huwag po tayo magsawa na manood po palagay dahil ito po yung nakikita nating charity vlog ng mga vloggers ay napakalaking bagay po ito sa ating gobyerno. Malaking bagay po itong tulong sa kanila dahil hindi po lahat ay natutulungan din ng ating gobyerno. Hindi po lahat ay naaabot ng tulong ng gobyerno, di ba? Kaya napakaswerte po ito sila na sila ay matagpuan ng mga charity vlogger. Di ba guys? So, thank you so much and God bless everyone. See you on my next upload. Baka medyo po napahaba na po tayo. Mag-sorry po at mag-ingat po kayo palagi. Saan man po kayong dako ng mundo, mag-ingat po palagi and always pray po tayo. Huwag po tayong sumuko sa ating buhay. Bye!